Hello, good morning. Happy Monday, a blessed Monday here in Canada. Yan, falling leaves na tayo. But before anything else, nandito po ako to say hello to everyone. Maraming maraming salamat po sa lahat ng tulong nyo. Especially corporate prayer to my hubby. So, tunay nga po, wala pong imposible sa ating Panginoon. Kami po ay lubos na nagpapasalamat dahil sa kanyang bagong bed. Ang bagong bed ay someone donated from the rich people, the owner of the farm. But thank you, God. Thank you. Without you, we cannot do nothing. Kaya Panginoon, ang aming taos-pusong ibabalik ay pasasalamat. Kaya sa oras na ito, kami po'y pasalamat ka, Lakay.
Papasalamat sa Diyos
Sa Diyos dahil
dahil nabuhay ako kasama ko si Nida.
<laughs> mabuhay daw siya kasama si...
Pag hindi ako kasama si Nida, patay ako.
Pag hindi daw niya kasama si Nida, patay na siya. Bakit? Anong mayroon kay Nida?
Mahal na mahal niya ako. Walang iwanan.
<laughs> Walang iwanan. Sa hirap at
Sa hirap at ginhawa, sarap.
sarap, <laughs> may sarap pa. Tapos, ano pa, yung pinapangako nung, ano, pinagtagpo tayo, pinag-anong sa, di ba, may kasabihan sa kasal, ano bang sabi ng pare, ng Panginoon doon? For better and for worse, for sickness and good health, for,
For
ano pa?
life, for life, for better, for life.
For better life or bad life daw, walang iwanan.
Iwanan.
Siya po ay nagre-recovery. Kaya po gumawa po kami ng maikling video just to let you know, mga kapatid, mga ka-sister brothers in Christ, lahat po ay pasasalamat sa ating Panginoon. Ganon din po sa inyo, lahat ng tumulong, especially in the corporate prayer, and most of all, the family that donated this new bed. All of you na nag-share ng mga pagmamahal nyo kay Brother Lakay, we cannot forget.
Pasasalamat at panalangin sa inyong lahat.
Amen.
Na ibabalik ni Lord lahat yon. Di man namin kayo mabanggit ng isa-isa sa inyong pangalan, but God knows who you are and God knows for everything. And you know what? Ang hindi natin alam, ay hindi ko rin alam. Pero, ang alam ko, alam lahat ng ating Panginoon ang nangyayari sa ating buhay. Kaya never give up. Never, never give up.
Never surrender.
Never surrender. Ano man ang ating pinagdadaanan na mabibigat sa kapanahunan o sa ngayon, huwag po tayong give up dahil alam po natin na God is love. May awa ang Diyos. Di ba?
Yeah. Oh, Baguio, wag ka mala going there before.
Maski bagyo daw, huwag kang susuko.
I'm going there if I'm going Philippines.
<laughs> Na-miss na daw niya ang Pilipinas, kaya sabi ko, magpagaling ka. Okay?
Okay.
Kita-kita kits tayo in the Philippines.
Okay.
Basta makaipon kami ng pamasahe.
Okay.
Kasi sa ngayon talagang financially, <laughs>
Uwi na kayo bukas. Okay. Uwi na kayo bukas.
dahil alam niyo na, lahat dito ay bilhin, but the good things, there are some people na talagang nag-give help sa amin, tumutulong. Minsan may dumarating na pagkain sa kanya. Minsan di mo inaasahan, magnanaknak na lang sa door. Minsan may nagbibisita for prayer. Nag-aabot. Ganun. Financially kasi ano, nangangailangan din, gumagamit din siya ng mga diapers, mga, alam niyo na, mga sanitizer, lotion, parang baby, baby stuff na siya kasi nga nasa bed siya. Hindi pa siya makalakad, but we do believe and we do believe the miracles na darating, darating ang tamang panahon. Kaya maraming maraming salamat po dahil hindi niya po kami pinabayaan from the start to the end po, naririto pa rin kami na akala mo ay susuko na, pero salamat sa Diyos dahil siya po ang nagbibigay ng ating kalakasan. Salamat sa Diyos dahil without Him, we cannot do nothing. And without Him, Wala po tayong magagawa. Kaya lahat po ay sa kanya.
Ating
<laughs> Anong natin? <laughs> Nanonood kasi siya ng TV. So, yan na ang buhay ni brother habang nagre-recovery siya. Kaya laking pasasalamat po namin talaga dahil ibabalik na namin yung lumang bed niya. Ito yung dating bed niya na ang mahal ng renta. Ang renta ay 300 plus. Alam niyo naman dito may tax, kaya 300 plus tax. But thanks God dahil
ito libre with balot.
humipo <laughs> ang ating Panginoon. Ayan, pilosopo pa siya. Ano sabi mo?
Ito libre with balot.
With balot. <laughs> Nasaan yung balot?
Sa wallet pa.
<laughs>
Yun na lang bilhin niyo sa akin balot.
Ngayon daw, bilhin niyo na. <laughs> Ano?
Yun na lang bilhin niyo para sa akin balot.
Walang balot. Nagpunta ako, walang balot.
Kailan?
Ng isang araw. At ito ay,
Anong araw ba ngayon?
pumunta ko Huwebes, walang balot.
Anong araw ngayon?
Lunes. Today is Monday, kaya tinanong ko kung may balot sila, wala daw.
Mayroon na. Dumating kahapon. Mayroon na dumating kahapon.
Tinatanong ko nga kung may darating, wala daw pang balot kasi malamig. So, just wanna say thank you so much.
Sa kwan, sa Portipos.
Thank you so much.
Thank you so much. Bye, Ate Rose. Bili ka balot para sa apo mo, bata, batutay.
<laughs> Saan yung apo niya?
Ako.
<laughs> O yan, message mo kay Ate Rose. O, salamat din kay Ate Rose na nagbibigay ng balot.
Balot.
Diaper. Sa mga lahat ng nagbigay, nag-abot ng blessing. Salamat, salamat, salamat. Salamat talaga. Kasi sila kay, pag tinanong kung anong gusto niyang kakainin, ang sasabihin niya ay, ibigay na lang nilang pambili ng, yung ibili nila ng pagkain, ibigay na lang nila ng pambili ng diaper kasi nagda-diaper siya ngayon. Sa ngayon, dahil nga mahirapan siyang pumunta sa washroom. Kaya salamat, salamat sa inyong lahat. At salamat dahil alam ko marami talagang pagsubok pag dumating, dumating.
May kasabihan kasi, kung may pagsubok, ang kapalit ay biyaya. Kaya nananalig po kami sa ating Panginoon. Ang biyayang kapalit nito ay isang kagalingan, kagalingan na nagmumula lamang sa Kanya, na isang himala, himala, at kami po ay naniniwala ng himala. Himala talaga sa ating buhay ay nakasalalay sa ating Panginoon. Ito ang aming masasabi sa inyo, huwag po tayong give up, anuman bagyo, anumang karamdaman, anumang mabigat na pagsubok sa ating buhay. Masakit man, nanlulupaypay man tayo, gusto man na natin gumive up, wakasan minsan na ang ating buhay, pero tawagin lang po natin ang ating Panginoong Hesus para lumakas ang ating pananampalataya. And don't forget to say thank you. Thank you to Him. Thank you to those all people to share their blessing sa atin na
Ayaw lang po ng biryani para bilhin nyo sa akin.
ipagdasal natin sila na ibalik na din ng siksik liglig at umaapaw pa sa kanilang mga shinare nilang blessing upang makapagbigay muli sila sa iba. Thank you, Lord. Thank you. God bless us all and more power to all of you. God bless.
Bye-bye!
Oh, bye-bye. Ito yung bed niya. Oh, new bed.
Biryani bilhin nyo sa akin.
Ah?
Biryani.
<laughs> Kanina balot. Alam niyo ba, para siyang naglilihi kasi matagal na na nag-pure food din siya. Kaya ngayon, kanina balot, ngayon biryani.
Gusto ko biryani.
Ano ka?
Sabi mo, walang balot, di mo na, biryani meron na.
<laughs> Pero may Kentucky. Kentucky nga eh.
Huwag na yung Kentucky, biryani lang.
Ha?
Sawa na ako sa Kentucky.
<laughs> Ang biryani hindi, mahanghang yun.
Di sabi mo, light lang.
Nagpapatawa si Kuya. Okay, salamat, salamat. Thank you, Lord. Again. Kasi mamaya, hinihintay namin, pipick upin na itong bed niya. Ayan, yung bed niya, malaking extra bed kasi ito. Kaya, babalik na namin dahil sa tulong ni Lord, sa blessing, nagkaroon na siya ng long-term bed na hindi na kami magre-rent. To God be the glory. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit, for guiding us always. Without you, we cannot do nothing. Kaya, Panginoon, sa iyo namin ibinabalik ang aming papurit, pasasalamat sa iyong dakilang pangalan. Siya po, si Brother Lakay at ang iyong lingkod, Sister Nida o Nanay NidaLacambra, na nagsasabing, count your blessing one by one and Jesus love us. Amen. God bless us all.
Bye-bye.
Kanina pa kami <laughs> nagbababay. Bye! Smile! Again.
Bye-bye.
Again, never give up. Never, ever give up. Right?
Alright, mahal.
Yeah.